Halos 6 na buwan kong hinintay ang pagkakataong ito, Romel Yap Malapira. Halos kalahating taon kong hinintay para pakainin ka ng sarili mong ebak. Halos kalahating taon na hinintay-hintay ko ang pagkakataong ito para sa wakas maisampal ko sa pagmumukha mong makapal at mukhang aso ang lahat ng sinabi mo sa akin noong Pasko ng 2023. Naalala mo to? Naalala mo ito kung gaano mo ako binalaruha? Naalala mo ito? Lahat ng pinagsasasabi mo sa akin. Ngayon, pwede ko nang ibalik ang lahat ng ito. Ipapakain ko sa'yo ang sariling tae mo. Ipapakain ko sa'yo, ingungudngud ko. Itatapon-tapon ko ang tae mo sa harap mo. Itatapon ko ang tae mo sa mukha mo. Pupulutin ng bunganga mo para kainin mo. Alam mo kung ano ang mas masakit? Nakagapos ang dalawang kamay mo. Wala kang magagawa kundi lunukin ng lunukin ng lunukin ang tae mo. Sa mga nakasunod sa aking channel, alam nyo ito. Sa mga hindi, ngayon malalaman nyo na. Kayong mga ampalaya, manood kayong lahat. Ganito, walang kaprinsipyo. Ganito, walang isang salita. Ganito katarantado itong Romel Yap Malapira. Raffy Tulfo, makinig ka, manood ka. Kaibigan mo ito? Sinusuka na ng community na kanyang binuo. Ganito kabastos tong hayop na to. Napakatamis ng paghihiganti. Kailangan mo lang maghintay ng tamang pagkakataon. Panoorin muna natin ito kung paano ako binalaruha ng hayop. Hindi lang hayop to, demonyo ng demonyong ito.
Play.
Pinanonood ka lang dahil sa mga kabatas na
Pinanunood ka lang. Pinanunood ka lang dahil sa ikaw ay bumuo ng ampalaya. Pinanunood ka lang dahil sa mga Tulfonatics.
pinagtsatsagaan kanilang panoorin. Tapos ito pa ang catch dito. Ito pa ang catch dito. Nasa abroad pala tong ano na ito. Itong chismosong to, nasa
Tama naman siya dyan. Nasa abroad ako.
abroad pala. Tapos ang nag-aabuloy, may mga taga-Pilipinas.
May mga taga-Pilipinas daw na nag-aabuloy. Ito oh, isampal mo sa pagmumukha mo. Wala ni isang nasa Pilipinas ang nag-super chat at nagpadala ng super sticker sa live ko na yan. Diyan pa lang, basag ka na tanga. Tignan mo kung gaano maghabi ng kwento ng hayop na to. Demonyo. Mapaniwala lang kayong mga tatanga-tanga rin kayo.
Ang kapal naman ng mukha mo, gutom ba? Gutom?
Ang kapal daw ng pagmumukha mo ko, gutom. Gutom. Dahil sa super chat at sa super sticker. Dahil abuloy daw ito na maituturing. E paano ito? Melo Yap. Romel Yap Malapira. Paano ito? Di ba channel mo to? Live mo ito? Bakit may abuloyan na nangyayari sa channel mo? Bakit inopen mo na ang super chat at super stickers mo? Yan o. Ang kapal ng pagmumukha mong humingi ng abuloy. Bakit? Wala nang pangchicha? Kulang na ba ang revenue? Kulang na ba? Binawasan na ba ang bayad sa'yo? Wala ka ng pangchicha? Wala ka ng panghit-hit? Wala ka ng pambisyo? Naghihirap ka na ba? Oh, ito ang isang example ng taong gipit na yung mga pinagsasasabi niya noon na itong abuluyan daw ito ay siya naman niya nang ginagawa. Ang kapal ng pagmumukha mong humingi. Ang kapal ng pagmumukha mo, Melo Yap. Oh, kainin mo lahat ng sinabi mo. Akala ko ba, abuluyan ito? Ano to?
Anong nangyari? Ha? Tuloy natin ito.
Gutom. Gutom.
Oh. Pag naka-on ang super chat at super sticker at pag may nagpapakulay, gutom. Ano, Melo Yap? Gutom ka ba? Gutom ka na ba? Wala nang pera? Gipit ka na ba? Nag-open ka na oh. Ano? Ano ngayon? Kakainin mo tae mo ngayon. Ah, tuloy.
Gossip. Gutom.
Melo, gutom. Gutom. Gutom.
Gutom.
Ah, gutom. Chicha. Chicha. Gutom. Chicha. Ayan oh. Pang chicha. Oh, chicha. Chicha. Di ba? Super sticker, super chat. Abuloy. Dahil, Melo Yap, gutom, chicha. Ha, chicha, chicha. Chicha, chicha, chicha.
Chicha. Ah, pero mo nasa abroad ka, tapos ang hihingi ka.
Ah, biruin mo, aso ka ni Raffy Tulfo, nang hihingi ka. Ah, aso ka ni Raffy Tulfo, nang hihingi ka? Ano yan, abuloy? Ano tong abuloy na to? Ha? Sige nga. Abuloy yan pala sa channel mo eh. Ah, balik lahat sa'yo ngayon tong mga sinasabi mo sa akin, hayop ka.
Ha? Hindi, hindi yun. Kusang bigay yun. Parang ganito, di
Ano tong mga to? Kusang bigay. Hindi, hindi, itong mga yan, kusang bigay ang mga yan, hindi yan abuloy. Ah, balik sa'yo lahat yan, hayop ka.
ba? Yung bang namamalimos, yun ang mga pulubi sa kalsada.
Oh.
Hindi lahat ng pulubi sa kalsada nang nakaganyan.
Oh, hindi lahat ng pulubi sa kalsada nakaganyan. Ano, nag-o-open ng super chat. Galing sa'yo yan, oh. Yan, oh. Oh, abuloy yan, oh. Oh, abuloy. Sige, abuloy pa more. Mga uto-uto. Oh. Ano?
Yung iba naglalagay ng baso o lata sa harap nila.
Oh.
Maghuhulog kung sinong may gusto maghulog.
Oh.
Ganun ang ginagawa ni Gossip Central.
Oh. Ganon ang ginagawa ni Romel Yap Malapira. Bobong kriminal. Ah. Kainin mo lahat ang pinagsasasabi mo ngayon, hayop ka. Ang sarap, no? Sweet revenge, hayop ka.
Kaso nga lang, itong pulubi na ito nakabarong.
Oh, itong pulubi na ito ngayon, nakabarong.
Nakabarong. Nagpunta pa nga sa Senado tong hayop na to eh. Inimbita eh. Ah, nakapolo. Naka-de-aircon. Pumapasok sa opisina mo ito, Raffy Tulfo. Ang kapal ng pagmumukha mo, Romel Yap Malapirang scammer.
Kasi nasa ibang bansa ito eh. Nanghihingi ng pera sa mga, sure ka ba na yung mga nagbibigay sa'yo? Iba dyan, may trabaho. Nga walang trabaho pa yung iba dyan eh.
Ah, sure ka ba na kahit itong mga itong nasa ibang bansa, may trabaho ba? Itong mga nagbibigay sa'yo? Sige nga. Sure ka ba? Sure ka ba na may mga trabaho itong mga ito? Sige nga, sure ka ba? Di bumalik sa'yo lahat. Tuloy.
Di ba? Baka nga mas kailangan pa ng iba yung pera compare sa'yo.
Oh, baka nga mas kailangan pa ni Win Montero, ni Astrid. Sino ba to? Girls Talk. Win Montero na naman. Baka mas kailangan pa nila yung pera na yan kesa sa'yo. Bakit? Kulang na ba ang sustento ni Raffy Tulfo sa'yo? Kulang na ba? Kulang na ba ang revenue mo para sa bisyo mong hit-hit? Ano? Kulang na. Nag-open ka na ng abuloyan mo dito sa channel mo. Akala ko ba abuloyan ito? Oh, ba't nagpapaabuloy ka na ngayon? Prinsipyo mo, nawawala kapag gipit sa pera. Yan ka. Prinsipyo mo hindi mo mapanindigan kapag sikmura mo ay kumakalam. Melo Yap. Prinsipyo mo hindi mo na mapanindigan kung nanginginig na ang iyong kalamnan dahil bisyo mo hindi na masustentuhan. Kaya nag-open ka na ng abuluyan.
Kaso nga lang, ang pagkakaiba mo sa kanila, mas makapal ang mukha mo, nasa abroad ka, nanghihingi ka. Huwag
Ang kapal ng pagmumukha mo. Nakaupo ka lang dyan. Nagkukwento ka lang. Naghahabi ka lang ng mga kasinungalingan. Nanghihingi ka pa ng abuloy. Ang kapal ng pagmumukha mo. Napakakapal ng pagmumukha mo. Bakit? Nakikinikinita mo na na yung main channel mo mawawala na.
Dahil sa katarantaduhan mo din. Kaya, ano, gawa ng paraan. Habol pera, habol revenue. Bagong channel, ganon. At saka, iba na ang content. Nasaan na ang paninindigan mo? Na Raffy Tulfo ang ipagtatanggol mo. Bakit nakabayis ganda ka na? Bakit nakadiwata ka na? Ano yan? Wala na. Akala ko baka pagka kinokontent si Raffy Tulfo mula sa kanyang bunganga ay may kita. Bakit kayong mga ampalaya, laman, Raffy Tulfo pinagtatanggol nyo, bakit wala kayong kita? Kailangan mo pang mag-open ng abuloyan ngayon, tanga ka.
Huwag ka mag-deny. Ngayon ito.
O huwag kang mag-deny. Yan o, ebidensya o, abuloyan sa channel mo. Huwag mong sabihin kusang bigay yan. Huwag mong sabihin hingi din yan. So ano pala to? Ano tong mga to, Melo Yap? Abuloy! Ikaw na ang may sabi niyan, abuloy.
Dens, may ebidensya na tayo. Dati tinatawag lang natin siya na chismoso.
Oh. Guys, may ebidensya na tayo. Dati, ayaw ni Melo Yap na may palipad, na may pakulay. Kasi daw, nanghihingi. Abuloyan daw. Ngayon, ito, siya yan. Channel niya ito. Oh, ayan oh. Ayan, oh, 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 oh. Abuloyan ang laman. Nasaan ang iyong paninindigan? Sinasabi ko na eh, kapag gipit na gipit ka na, pwede ka lumapit kay Gossip Central. Baka mabigyan kita. Pero siguraduhin mo na hindi pambisyo, hindi pambili ng pulburon, hindi pambili ng kristal. Lumapit ka sa akin pag kulang na. Kesa naman oh, nakakahiya oh. Humihingi ka ng abuloy sa channel mo. Oh, kakahiya ka. Ano? Kain tae, kain bubog, lunok pako. Ano pa? Kawawa ka namang tao ka. I mean, kawawa ka namang hayop na nagbalat kayong tao. Demonyo sa lupa. Romel Yap Malapira. Bobong kriminal ka.